Parangalan natin ang Diyos. Kapag ako'y tumitingala sa langit na inyong nilikha, Panginoon, at aking pinagmamasdan ang buwan at mga bituin sa kanilang kinalalagyan, ako'y napapatanong, ano ba ang tao upang inyong alalahanin? Sino nga ba siya upang inyong kalingain? Sino ba kami, Panginoon, para inyong bantayan? Sino ba kami, Panginoong Diyos, para inyong tulungan sa tuwing kami nahihirapan? Ang daming tanong, pero alam po namin, Panginoon, na Ikaw lang ang nakakaalam sa aming mga susunod na araw sa aming buhay. Sinasabi sa Salmo 8 verse 3 to 4 na sa tuwing tumitingin tayo sa kalangitan, makikita natin ang mga paalala ng malikhaing makapangyarihang Diyos. Di ba, mapapaisip ka na lang talaga kung paano talaga ginawa ng Panginoon ang lahat ng bagay sa mundo. Paano tayo nilikha. Maglaan ng ilang sandaling pagninilay sa pagiging malikhain ng Diyos at salamatan. Pasalamatan siya. Pasalamatan natin siya, mga kapatid ko sa pananampalataya, sa lahat ng kanyang ginawa. Sa lahat-lahat ng kanyang mga ginawa. Sa buhay mo, sa buhay nating lahat. Huwag nating kalimutan na magpasalamat lagi sa Kanya. Amen?